Ti okay na ang bata kang laki, diin tana mauli, rugto tana sa pamilya na? Ukon dyan kanimo? Ang bata ka laki nga to.
Nagbilin gid ang laki nga kahit anong mangyari, hinding-hindi maghiwalay yung tatlo. Ako magpapaaral, ako magbabantay, ako ang magga-guide sa pag-aaral, ganun po.
Sa anak niya?
Sa anak niya. Yun lang ang pinakausapan namin na ano, di wa man ako ga-expect nga madura ta gali imaw.
Hello. Si SP Noel Alamis dya, nabatian niyo ang kikik. Tunog-tunog, sakit sa talinga. Rugya kami sa Barangay Patria, Pandan, Antique. Yan, turuka ang palibot. Yan. Maadto kami kaya sa sangka balay nga ginakuon nanda nga amo dya ang pinakapigado nga pamilya rugya sa Patria nga Pandan. So, gusto natun buligan. Interview natun gamay. Turukun natun sitwasyon kang anang pangabuhi, imaw kang anang kabataan. Imaw ko dya si Rex Saldivar, sangka kagawad sa Centro Norte, Pandan. Ayan, sa una. Hello, Rex. Yan.
Hi.
Tapos sa likod ko si Teacher Ana Vlog. <laughs> Tapos sa likod, sa kapula, si Sir Nox. Tana kara ang variety show, Nox, nan. And Nonoy Jerry Matinong. Imaw ni Rex ng Body Body.
Rice Terraces of Pandan.
Ayan.
Imaw ko gali si SP Noel Alamis.
Hello. Hello. Boss! Amo ka!
Ay, manong ko.
<laughs> Kamusta kamo dya? Nami ba nyo? Oh, lechon!
Sino birthday, aw?
Hello! Hello! Ay, cute-cute la.
Papa, si Maricel.
Oh, raku balay dya gali, ah. Raku gali. Tawhay gali rugya, ah. Hello.
Hello.
Hi.
Hello, mayad gid nga pagpamati sa bug-os nga probinsya kang Antique. Ako dya si Board Member Noel Alamis. Rugya kami kadya sa lugar kang Barangay Patria, Pandan, Antique. So, for the first episode kang atun nga video, rugya may meet kita kay Ma'am Maricel. Ma-interviewhon kita kana. Nagpamangkot tanun kami kay Kapitan kung sin-o ang dapat buligan natun nga mga pumuluyo. Nga sangka mapinalanggaun nga ginikanan, very supportive dya nga sangka pumuluyo rugya sa Barangay Patria. Ang atun nga purpose kadya, mangita kita kang kung sin-o gid dapat natun nga buligan. So, tana gintudo ni Kapitan kanatun. So, sa liwat, no, pakilala natun anay ang atun nga interviewhon kadya nga hapon.
Mayad nga hapon sa tanan. Ako si Maricel Tindog Duhali Catalina, 38-year-old, nga taga Patria gid, Pandan, Antique.
Okay, ma'am, duro ginpamangkot namun si Kap nga sin-o ang pinaka daw wara't swerte sa kabuhi, pinakapigado sa inyo nga barangay, andut nga ikaw gintudo na. No, so ano mahambal mo kara kung pigado gid man ang pangabuhi kon okay lang?
Pigado gid akun pangabuhi dahil naranasan ko nga sa nga nag-agi nga gapulo ka tuig man, mahambal ko gid pigado dahil ginapanindugan ko ang as a single parent. May nagatawag sa akun ma-pedicure, maski di ako kausoy kag sagad, ginabaton ko para lang ang sangkidi nakun nga kita, maibakal ko lang ta bugas nga kan-un namun mag-ina. Kung may nagatawag sa akun manganihan, gabalik ako sa panganihan. Kung wa kami't sura, galagan kami sa baybay kag manginhas. Hay wa ako't ipangbakal tang amun sura, dapli. Mahambal ko gid nga pigado kag nabudlayan ako dahil intuk pa gid kang mga bata kag uwa ako't masarigan nga may matao sa akun it amo ran nga kinahanglanun ko. Dyan sa amun barangay may ga-offer man it mga cash for work. Naran mga abo man nga gina-offer nga bulig sa akun, para sa akun. Pero at that time, kung may time dun nga cash for work, <laughs> tiyempo man nga One time, nag-apply ako sa STL. Bigla nag-open ang STL. Ano man, gaumpisa ruman tana ang Cash for Work. So, wa pa gid ako kasulod sa Cash for Work. Nadura ang STL. Udya ruman ako sa ano, nagpansamantala na naman ako ng manganihan kag malabada, kag manginhas. Lisod dahil bayaan ko sanda. Bilin ko lang sa kapitbahay. Indi ako concentrate ng trabaho dahil ginapaminsar ko sanda kung ano gatarabo sanda.
Ano feeling, bay, sa kung batian mo nga pagpapasihan, nangita kami kung sin-o pinakapigado sa barangay, tapos ikaw ginatudo kang mga tawo. Ano feeling nga ikaw ang may pinakalisod kaya sa sitwasyon? Paano mo batunon bay ra sa kabuhi mo?
Super saya ko na kahit papaano, kahit papaano may makabati it akun voice, ang akun panawagan nga kato pa, simula nga hambal nanda botante, mabuligan nanda, pero simula nagbotante ako, wa gid nakadumdum nga nabuligan ako. Oras lang nga may eleksyon, daan tawgon, pero agi lang bala. Pero gusto ko daad nga permanent makabulig nga maski dya lang ako sa balay, kahit papaano, kung kinahanglan nanda akun serbisyo, mabulig ako the way, pero all the time nga indi ko mabiyaan man gihapon kon mga bata. Kabay pa, pamatian na ako nga may angel nga maabot, kahit papaano mabuligan ako sa akun sitwasyon nga budlayan ako dahil kag wa man ako ti kasarang nga bulig.
So, balik kita, no, andut nga sara sa mga question ko sa kabuhi ko man nga, andut iba pigado, andut iba mayad pangabuhi na. May mga handum ka man kato sa kabuhi mo?
Siyempre, bata pa, gusto ko maging teacher. Gusto ko magturo sa mga bata. Gusto ko mag-teacher, balang araw maging teacher ako, makapagtrabaho, makapatindog it balay nga semento para maimaw ko kon nanay, kag kung sakali makapag-asawa ako, ugto takun mga unga, ugto akun pamilya.
Duro ko kilala, mas pigado pa kanimo, andut nakaeskwela tanda teacher. Ang gakapot ka kamera, ay pigado pa ra kanimo. Pero andut nakatapos tana teacher. So, anong andut nga wara mo malab-ot ang handum mo nga bilang teacher?
Wa gid tana available maging teacher kato. Mura lang ang course nga available. Ang pinaka-aim ko lang, makatungtong lang ako tang college. At least makatungtong ako college.
Number one, kwarta gid man. Sara
number one. Financial, number one. Dahil sa tuod lang.
Ano kuon kang mga parents mo nga,
"Ma, Nay, gusto nanda ako patun-on, "Bing, gusto namun ikaw patun-on, ano mong ilaan," ana. Sige, patun-on namun. Ang tatay ko, nangamuhan sa Maynila, allowance ana. May nagsabat it akun tuition for the whole year. Kada Sabado, Domingo, gauli ako dya gapanggaraban para...
Panggarab ikaw?
Gapanggarab ako Sabado, Domingo para ibulad ni nanay pag next day, ipadara na sa akun ang bugas. Kung mag-uli ako dya Sabado, Domingo, gapanginhas kami, balon ko ang pakinhasun sa Sa eskwelahan sa Kalibo. Pero indi sarangan run ni tatay dahil daw nabudlayan si tatay sa trabaho, kusinero, galabo run ang mata. Galabo run ang mata sa usok. Sabi ko, "Tay," sabi ko, "alam ko pagod ka na, sige, hanggang i-2 years ko na lang 'to, at least."
Bali ikaw timo, wara man tanda nagkuon nga amo, dya ka lang kutob, ikaw tana mismo nagkuon.
Ako run nagkuon kay tatay, dahil duro pa akun lima pa ka
bugto ko. Amo ra sara sa mga sala nakita nakun, nga tungod kita nga mga kabataan, naluoy kita sa parents natun, kita nagapanaog, kita naga-surrender.
Paubos.
Nga dapat ang mga parents makuon. Indi natun magkuon nga unahan natun parents natun, let them.
Okay.
Nga, ay nga, indi ko run kaya paeskwelahan ikaw. Amo run to. Pero kuon nga, "Tay, gusto ko amo na lang dya, man-an ko indi mo kaya." Amo ra sa mga sala nga duro ko nakita kara nga ang failure nagakamuyo pa gid sa amo ran. Naluoy nanda sa parents. Ang parents na ngani, wara mag-give up, ikaw tana nag-give up, ikaw.
Okay.
Ano pa gid sara sa mga nag-cause nga andut nga wara mo gid malab-ot pa gid ang handum mo?
25-year-old. Nagkaroon ako ng boyfriend, ayan nga. Nag-asawa ako, ay nabuntis ko run imaw. Nag-asawa lang ako, kung basi ang asawa ko man ang makabulig sa akun.
Okay.
Uli imaw dya nagpakasal sa amun.
Nagpakasal sa imo?
Oo.
Okay.
Nagbalik lang tana ra dayon sara, kami dayon nabilin dya. Di ginsundan ko imaw, nagbuhul imaw sa GM. Ginsundan ko imaw, nagsama lang kami 2 years. Kag nabuo nga ang akun pangalawang unga. Gin-ano naman kami halin sa ospital, gin-uli naman kami dya sa balay. Tapos, syempre, di pa ako pwede magbiyahe. Nagbalik ta imaw sa Maynila, nagtrabaho. I never expected nga may kalokohan na din kasama. <laughs>
Wara tana, wara ka man amo tong last day na run.
Oo, wa run ta, wa man ako ga-expect nga ano, nga indi ra ta imaw magbalik man. So, nabilang ko, wa ra ta imaw kauli dya. 9-year-old run kon unga ngaya nga bayi. Naging single parent na lang ako nga, agay, ako ra lang mabuhi it darwa ka bata. Ginatawgan ko imaw, busy, wa ginasabat, ganun. Pero ano siya nga mapadara, padara imaw tang para sa mga bata, 2,000 a month, 1,000 a month kung...
Basta kadya ra gapadara.
Amo man gihapon ang padara.
1,000. Okay, so pira tanan-tanan bata mo kadya run?
Bali, tatlo, dahil nung nasa Gaisano naman ako, nadisgrasya man ako. Ay, siyempre, masyadong malaya, tapos sa trabaho, good time. <laughs> Nag-ano kami, nag-good time kami it mga may gwardiya, may housekeeping nga kasamahan. Hanggang sa nabuntis ako.
Nabuntis ka
naman. Nabuntis ako sa, yan nga, sa pangatlo na yan. Ay, kinausap ko yung tatay ng anak ko, ng bata, ayaw niya. Yun pala, may pamilya. <laughs> May pamilya, so, wa run, pamilyado man gali ang laki nga nga naano, ang pangatlo.
ay, may pamilya Ang laki, ang pangatlo,
Ang akun naging ka-live-in niya nga si Juvie Valencia, ano ya, 3 years man tana. Taga San Remigio. Oo, 3 years tana dya nga nagaobra man, nangamuhan dyan.
Buhay run gali nana man ako nakilala. One time, nag-agi si Juby ngaya, nag-ano ako, nakiangkas ako. Sabi ko, "Ano mong obra na pwede ikaw, pwede makisuyo sa imo nga ano, pwede hatid sundo mo ako 5:30 AM sa umaga, 5:30 sa gabi. Gasolinahan ta lang ikaw, kag baydan ko lang eh kung pira mo isukot sa akun nga ano," nakun na. Nag-okay man ta imaw na, "Sige, ma'am, ianuhon ko, hatid sunduon to." Hasta nga naman anakun, single father man gali imaw ya.
Okay.
Tatlo anang kabataan.
Tatlo?
Tatlo. Gusto ko na makapangarap ko na magkaroon ng ano ba, yung mga anak ko magkaroon ng ama, maka-feeling lang na may ama silang tinatawag na. At least mabuo yung family ko, may buo ako nga pamilya na tawag. Ay, tana nga to, sabi ko man sa ina ng mga kabataan ay nag-okay kami, nagkasundo kami. Sa 3 years namun nga pagsasama, wa gid kami nakita nga problema nga awayan namun darwa, kundi kasundo. August 1, ginsulang nana ako rugto. Araw.
Gin-abat na ikaw?
Gin-abat na ako rugto sa gas station.
Okay.
Usually, 5:30 rugto run man eh. Pero at that time, 6:15, nagabantay gihapon ako sa sarakyan, uwa ta gihapon imaw. 6:15 imaw nag-abot run.
6:15.
"Bakit na-late ka?" Na, gin-dispose ko pa ang uring para makabakal kita't bugas, hay wa kita't bugas, nana to.
Okay.
Kasasakay ko lang po eh, kasasakay ko, kasasampa ko lang sa kanya, tapos bigla wala na.
Ha?
Wala akong naalala na. 6:54 kami nadisgrasya sa Mag-aba. Sabi ko sa sarili ko, "Kasasakay ko lang, bakit dito na kami?" Yun pala, buti na lang nagising ako at nakadilat ng mata ko, na may malay na ako. "Agay, nadisgrasya gali kami, Ginoo ko, buligi kami," nakun to. Ako ra lamang nag-ano eh. Ako, kada bugtaw ko, may inject, pampatulog siguro ran. Ay, recovery run ako. Kada bugtaw ko, nakun ni, sabi ko sa kapatid ko, "Puntahan mo si Bibot, puntahan mo si Juby." Ito. "Huod nang, okay run si Juby." Yun pala, wala na siya. <gasps>
So, sa imo nga ano, sa pag-aksidente mo, ano tana ang nasamad sa lawas mo?
Na-damage sa akun ang ano, ang akun irong. Yupi gid to, hay hambal tang doktor, operahan, mag-prepare ako ng 30,000. Agay, Dok, nakun to, uwa ako tang ano, pobre lang ako, indigent pa ako sa amun. Single mom lang man ako ngaya, nakun to. Tapos, sige, nang subukan natin ng duty ko lang. After 1 week, yeah, ma-operation, kailangan operahan para lang mabalik mong pangginhawa. To dayon, no, 1 week ako eh, nga sa baba lang ako gahininga.
Dahil ginhulat mo pa to ang duty ka doktor?
Oo, ginhulat. Ang Opo, para makalibre ako tang operation.
ana, sa duty day na lang? para makalibre Meaning kung Meaning kung wara ka gali ti, kung may kwarta kaw, operahan da lagi.
Lagi eh.
Pero tungod nga wara ka kwarta, on duty lang, kung san-o lang gusto na operahan, amo ra pag-opera kanimo. Sa diin ra nga hospital?
Sa San Jose.
San Jose?
Oo.
Sa Angel Salazar, no?
Angel Salazar.
Sa Provincial Hospital kang Antique, no? Tama. Kung naaksidente tana, tungod nga wara tana ti pambayad, hulatun ang day nga san-o gusto ni doktor nga anang duty as a doctor sa hospital. So, ganganga anang irong, hulatun kung san-o gusto ni doktor. Amo ra namin mo?
Ay, ano man po, 1 week na pahinga ng ilong.
Kailangan talaga may pahinga.
1 week. Di ko din alam, pero yun ang paliwanag niya eh.
Pero sabi niya, kapag may pera ka, operahan niya kaagad.
Wala man sinabi na kung may pera ako o ano. Pero 1 week na pahinga lang muna eh. After 1 week pa i-operahan kag 1 week nga pahinga
pa rin. I don't know kung tsakto ra, no, hulatun pa natun ang 1 week kag operahan. So, daw question mark ra kanakun. Pero hopefully, amo gid man ang proseso. Pero kung sala gid man da, kabay pa daad indi ra man padayon sa probinsya kang Antique. I really hate that. Gusto ko gid daad nga magbag-o ang probinsya kang Antique. Anyways, may ano man sa tuhod, may
nabuka ang imo? Ang ano, kayog-kayog na tawag dyan. Ano dyan?
Oh.
Crack ya, durog, durog siya.
na-crack
Dyan, durog.
Okay, so kabay pa nga mag-ayad kaw lagi. So kung mag-ayad ikaw, ano sa mga handum mo nga gusto mo himuon after nga
maka-obra ikaw? Gusto ko gid raad, sir, nga ano, nga ang trabaho bala nga lapit lang dya nga habang gatrabaho ako, asikaso ko pa sanda nga kung nasusubaybayan ko pa kanilang schooling.
Okay. Pero ang bati okay na, ang bata kang laki, diin tana mauli, rugto tana sa pamilya na? O kung dyan kanimo? Ang bata ka laki nga to.
Nagbilin gid ang laki nga kahit anong mangyari, hinding-hindi maghiwalay yung tatlo.
Ano
ako magpapaaral, ako magbabantay, ako ang magga-guide sa pag-aaral, ganun po.
Sa anak niya?
Sa anak niya. Yun lang ang pinakausapan namin na ano, di wa man ako ga-expect nga madura ta gali imaw.
So, plano ka nga bul-un mo gid man ang bata nga to kung...
Hay na-enroll namun imaw dya sa PNS kag elementary.
Ti sa amo ra sa sitwasyon mo, isagudon mo mga bata na?
Amo ra man gani nga, ano ba, mangayo ako sa DSWD o sa barangay namun,
eh. Ti tatlo run bilog bata mo, wara ti tatay. Dugangan pa gid to kang tatlo kang bata to, anum bilog ni, ikaw lang sara. So, i-ano mo, ipinsaran mo gid ka mayad. So, ang akun ma-suggest, ang okay man eh, nga may baratyagun ka sa bata. No? Okay man na lang, hindi natun malikawan ang pagpalangga mo tungod nga bata tana kang naging boyfriend mo. Pero always mo gid pinsarun nga basi mabulig-buligan nyo, hindi mo pagsaluon tanan. Kung saluon mo tanan nga problema, siyempre madugang dugmok mo. Di ba? So, makuon ang tawo karon nga, "Oh, nabuligan man namun ra, pero nasalo naman tanan nga problema." Kung i-assess man da tana ka ano mo, kang DSWD, kung sin-o gid ang maano, nga kung sin-o gid ma-handle ka bata.
okay,
Last, pamangkot ko kanimo. Ano sara sa mga dahilan andut gapigado ang sangka tawo?
Sa totoo po, ano eh, kapos sa pag-aaral, na dapat nag-aral talaga.
Bukut parte sa paghigugma nga alang-alang, wara
Diyan din po. Isa din po yan. Masasabi natin na unahin ang isip, huwag unahin yung puso.
Actually, bukut man sala maghigugma. Pero natimingan lang gid sa imo nga to nga rayo kamo darwa. No, pamatyagan ko sa una mo nga relationship daw wa't sala eh.
Kaya nadura.
Nagaobra ra man ikaw kato. No, kaso tungod sa long distance relationship nyo, nagsara nga cause nga nagbulag kamo darwa, no?
Yes.
Sa padayon nga paghimo kang mga kulang nga desisyon nakita nakun.
Yeah.
No?
Kulang.
Patas kara, antes ka mamana, antes ka magdisgrasya sa pangatlo nga bata, wara mo makilala to ang laki.
Sara pa ho, siguro, ang laygay it parents, dahil daw wara na ko bahul sa akun mga parents, eh, nga ang ano ba, relationship ninyo magnanay kag tatay. Anytime nga, dahil daw, umpisa nga nag-graduate ako, desisyon ko lang lagi ang nasusunod. Wara na ko kapamangkot, kag wara na ko kangayo sangka di nga advice it parents.
Ang advice, kulang ang advice.
Kulang it advice it parents.
Okay.
Dahil naglayo ra man bay akun parents.
Pero nakita ko, nakatatlo ikaw eh. Tapos, ang darwa nga to, daw puro failure. No, kung nakita ko sa pangarawa, nag-ano ka lagi sa sangka relationship nga wara mo makilala ang lalaki. May pamilya to kaya, kung pangarawa mo, no? O, tapos ang pangatlo pa gid niya, nag-ano ka pa gid, wara ka kamaan nga may tatlo ka bilog run nga bata.
Kamaan man, kamaan man ako may tatlo ka bata.
Pero sa akun pamatyagan, bukut man sala maghigugma sa ginhimo mo sa pangatlo.
<laughs>
Tsakto man daad, kaso man-an mo run nga pigado kabuhi mo, ginpadayon mo pa gid to, namana ka pa gid kang pigado, nga may tatlo pa ka bilog nga bata. So meaning, nakita nakun nga sitwasyon, sala pa gid ang desisyon mo. So, decision making pa gid ang nakita natun. Ang love tanan, gatubo lang na ra. Ako, ga-in love man ko sa sangka babayi nga nakilala ko, pero pagkamaan ko nga daw wara ti future ako makita kana kaya, ginapunggan ko ra. Gaparayo ako kan. Bulag gid ako kan, biskan gairibian ako kabulag. So meaning amo ra, that's why nga galain ang future ka sangka tawo tungod sa desisyon ka utok na.
Okay.
So hopefully, kadyang dya nga video makatugro kang gamay nga mga idea sa mga nagapamati kanatun kaya.
Sige.
So, antes kami mag-uli, kabay pa nga makabulig kami kang gamay nga ano kanimo. Dyan ang imaw nakun dya si Rex Saldivar. Kag si Nonoy, ang akun nga mga best friend rugya, ti tanda gid kaya nag-ano kanakun, nga nag-imaw kanakun nga gusto ikaw makilala kag mabuligan kang ano.
Jero,
Natungtong na eh, ano eh. Iya tana, ang akun iya nga personal gid nga kwarta, nga ay gusto ko takun nga maka, at least, gamay-gamay, maka-support kanimo.
Bahul ta nga bulig sa amun.
Ito na.
Mga pang-ano, mga panglaba, mga maglaha ka man, ha, Magic Sarap.
Wow!
Gamit Gusto nimo mag-adobo, may tuyo man, asukal, nga pangape.
Kalamay. Milo.
Milo para sa mga bata.
Sardinas.
Wow.
Salamat
Kape.
Yan. Noodles man. Masakit ang tiyan.
Gamay lang.
Ang kape.
Bugas. Good for 1 week.
For 1 week. Ay, lawid pa ya kung di paggamitun.
<laughs> Yan.
Duro.
Pwede na.
Mantika, maprito kamo it isda nga tilapia.
Ayos, eh.
Dan. Ang Ligo natun. Ang Sponsor Ligo ya.
sponsor Ligo ya.
Okay.
Bilang board member, kuon ko, ma-share ako. Kag while ga-share ako, gusto ko makatugro kang learnings, advices sa mga kapareho natun nga mga pigado. Man-an mo pigado man nalinan ko daan. Wara ko ti nanay, wara ko tatay.
But you have a right decision.
Nagaano ako, nagapinsar ako na kung paano ako makabulig, kuon ko, sa amo ya nga sitwasyon sa mga pareho kanimo gid. So, kabay pa.
Sir Rex, sir, ma'am, sir, <laughs> duro gid nga salamat. Kahit paano may answer prayer man ako nga taw-an ako tang angel ni Papa God nga mag-support sa akun, hindi ako mapangita adlaw-adlaw. <laughs> Maski indi nakun mabakal ya, hay wa man ako nakaptan nga bahul. <laughs> Kahit papaano, may udyan man ako nga bul-un dahil sa inyo. Kaya, salamat po kag pag-pray ko talaga kay Papa God nga taw-an mo kamo it kabaskug dahil you have a right making decision. Ako, nahinaan na ako sa akun problema nga wa na ako ti kasarangan nami desisyon. Salamat dahil kahit papaano, dahil budlayan man kis-a akun mga bata nga mangita lang amun sara adlaw-adlaw. Give thanks to the Holy One. Give thanks to the grateful one. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now, when the weak say, "I am strong," let the poor say, "I am rich," because of what the Lord has done for us. Give Give thanks.
Yeah.
Thank you gid, Sir Alanis.
Ayos, ah. Apir eh. Nan. O, kanta, bata. Ikaw ka, kanta ka.
Pakinggan mo aking sigaw.
Go, do it.
Sa dilaw na buwan. Yehey! Ganyan lang.
Ano pa?
<laughs> Ganyan lang.
Thank you gali, no, liwat kay Sir Nox Tabalanza.
Sir Nox.
Ang atun nga imaw nakun dya, ang sangka musical director. Of course, rugya man si Teacher Ana. Teacher Ana, pagwa anay. Si Teacher Ana sa Teacher Ana Vlog, tana rugya. Mantaw ka, ano ka, subscribe kamo sa Teacher Ana Vlog. Tana kina gakapot kami ra, naalayan, nahulog kami ra.
<laughs>
Tapos, of course, rugya si Nonoy. Nan. Hi, si Nonoy.
Hello, yeah. Nonoy Jerry Matinong. Subscribe sa akun nga YouTube.
Nan, Single pa ya, single, Nonoy.
Nonoy Jerry Matinong. Yeah.
Single. Of course.
I'm a virgin.
Ay, virgin pa si Nonoy. Of course, rugya ang akun nga best friend rugya, ang nagabulig gid kanakun ever since ang naghimo kang akun mga music video, Probinsyana Gwapa. Let's welcome Rex Saldivar!
Hi.
Yan. Makadto kamo sa Pandan, kung gusto nyo maglibot sa Pandan, gusto nyo mag-tour sa Pandan, si Rex ang bahala. Tour guide ra, the best tour guide in the world. <laughs> Yeah. Okay, hasta rugya lang.
Thank you.
Bye-bye.